Ayan mga idol, bibili tayo ng materyales mga idol. Magja-jacket tayo kasi ano na, sobrang init. Hmm. Ayan, shout out pala sa mga ano, kapatid kong Alpha Kappa Rho. Ayan, shout out sa inyong lahat, sa lahat ng Alpha Kappa Rho sa buong mundo. Shout out. Jacket tayo para hindi tayo masunog. Samahan nyo ako mga idol, pupunta tayo sa A M C at bibili tayo ng materyales para sa project natin kay Ma'am Libby Cruz ng uh, Saug. Siyempre, meron tayong dali natin ito part. Shade tayo mga idol para kontra ano, kontra ng init. Let's go! Ngayon mga idol. Ayan mga idol kabubog. Ayan, samahan nyo ako mga idol kabubog mamili ng aluminum and accessories sa A M C Aluminum and Glass Supply dito po sa Santa Rosa one, Marilao, Bulacan. Malapit lang po sa may Divine Mercy. Ayan, wala po tayong kasama mga idol kabubog dahil nga po si Kabubog Louie ay umextra muna po doon kay Paring Jojo dahil medyo mahina po ang aking tanggap ngayon na project. Paisa-isa lang po, kaya ako lang po muna ang gumagawa. Ayan, solo project muna tayo mga idol kabubog. Ayan, mamimili tayo. Ayan, gusto ko pong i-shout out ang aking mga subscribers, followers, secret viewer, organic viewer. Ayan, followers po sa Facebook page. Ayan, maraming maraming salamat sa pagtangkilik po sa panonood ng aking mga video. Sana po hindi kayo magsawang manood sa aking mga video. At sa mga O F W natin po dyan sa anman sulok ng mundo. Ayan, mag-iingat po kayo palagi mga kabubog.
Ayan mga idol, sa aking mga idol, kay Idol Japersniper, Idol Kuya Noli Vlog, ayan sa Team Burias, sa lahat-lahat po. Ayan, shout out po sa inyo, mag-iingat po kayo palagi mga idol kabubog. Sa mga kasamaan ko pong kabubog dito po sa larangan ng Glass Aluminum Works, ayan, mag-iingat po kayo palagi. Ayan, safety first po para ano, mas maganda. At ngayon po, papunta na nga po ako doon sa A M C Glass and Aluminum Supply. Ayan, mamili po ako ng uh, materyales para po kay Ma'am Libby Cruz ng uh, Saug Marilao, Bulacan. Mayroon po siyang pinapagawa sa akin na anim na bintana na awning window. Ayan, maraming maraming salamat po ma'am sa patuloy na pagtitiwala. Ayan, si Ma'am Libby, ilang beses na po ginawan namin yan mga idol kabubog. Ayan, maraming salamat po ma'am sa palaging pagpapagawa sa amin. Ayan mga idol, samahan niyo ako mga idol kabubog na mamili ng materyales. Ayan mga idol, nandito na tayo sa E M C Glass in Aluminum Supply. Ayan sa Santa Rosa one, Marilao, Bulacan mga idol. Malapit lang po dito sa may Divine Mercy. Ayan po, nandito na tayo mga idol kabubog. Ayan, bibili nga tayo ng materyales at accessories. At ito na nga mga idol kabubog, yung accessories na nabili ko mga idol. Ayan. At yung aluminum naman mga idol, nandito. Ayan, kulay brown na yan mga idol. Yan ang order ko po. Ayan, thirty-eight series for awning window. Ayan na mga idol, yung pinick up natin mga idol. Hmm. Anim na bintana na ano, awning window kay Ma'am Libby ng Saug. Ayan, shout out sa iyo ma'am. Ma'am Libby Cruz ng Saug. At ngayon mga idol kabubog ay pauwi na tayo sa ating gawaan. Ayan, para makapagsimula na po tayo, makapagpamutol ng materyales at makapag-assemble. Ayan mga idol kabubog, para at least mayroon tayong trabaho kahit pa isa-isa. Ayan, shout out sa mga valid customer ko po dyan na patuloy na naniniwala sa aking serbisyo. Kay Ma'am Michelle po ng Valenzuela, ayan, shout out po ma'am. Kay Ma'am Nadine Lanosa ng Bagumbong Caloocan. Kay Ma'am uh, Eugenia Lamando po ng Prensa. Ayan, may mga project po ako sa kanila, mga ongoing project po yan mga idol kabubog. Kaso nga nauna po si Ma'am Libby Cross na nag-down payment, kaya po unahin po natin siyang gawin. Sunod-sunod po yan mga idol kabubog. Yung nauna, siyempre yun din ang una natin na gagawin. Ayan mga idol kabubog. At advance happy birthday pala sa aking eh, papa. Ayan, magbe-birthday po siya sa May twenty-two. Ayan, sana madaming project pumasok para po at least makapag uh, bigay tayo ng ano, panghanda sa kanya. seventy years old na po siya mga idol kabubog. Ayan, sa twenty-two. Ayan, plano ko po sanang umuwi.
Para maki-birthday. Ayan, shout out sa family di Maiwat po sa Pawili Bulacan Camarines Sur, sa Zone one, Pawili Bulacan Camarines Sur. At ngayon nga po mga idol kabubog ay pabalik na po tayo sa ating gawaan. Ayan, pabalik na po ako sa shop. Bumili po ako ng materyales. Ayan, wala po tayong kasama ngayon mga idol kabubog. Dahil nga si Kabubog Louie ay umextra muna doon sa uh, paring Jojo. Dahil wala po ako masyadong gawa. Kaya po sa ngayon, solo flight muna tayo mga idol kabubog. Ayan, bumili ko ng materyales para kay Ma'am Levi Cruz ng Saog, Marilao, Bulacan. Ayan mga idol, sa mga gusto pong magpagawa, ayan, pwede nyo pong bisitahin ang aking Facebook page, Dennis twenty eighty, ang aking YouTube channel, Dennis twenty eighty, at pwede nyo rin po akong tawagan sa aking cellphone number, ayan, zero nine two two, six six eight eight, five five two. Yan, L D R Glass Aluminum Installation Services, located at Barangay Santa Rosa one, Marilao, Bulacan, road going to Slaughterhouse. Ayan po mga idol kabubog. At ngayon, malapit na po ako dito sa aking gawaan. Yan, medyo looban po kasi mga idol kabubog ang aking gawaan, kaya wala po tayong walk-in. Halos mga followers ko po, subscribers sa YouTube po ang aking mga, ano, madaling salita po mga idol kabubog, social media po ang ating customer. Ayan, nandito na nga tayo mga idol kabubog. At ididiskarga ko na itong uh, materyales na binili natin. Ayan, para maya-maya po mga idol, makapag-putol na ako, makapagsimula at makapag-assemble na tayo. Masimulan na natin itong project natin kay Ma'am Libby. Ayan mga idol kabubog.